Morning! Ohayo!
おはよう。
Kape!
<laughs> 何飲むの？
Coffee.
あ、コーヒーか。
Good morning! Kape tayo! <laughs> Ay, it's yung panahon ngayon. Sabi sa ano, sa weather app, whole day, maghapon, ulan. <sighs> Morning. So, it's 9, 9:04 na. Kakagising ko lang. Kasi Saturday, Sunday ngayon. General cleaning. Maghapon ng ulan, baka mamaya punta kami ng supermarket. Gawa tayo ng breakfast. Yung breakfast lang namin is very, very light lang. Hindi lang masyadong kumakain ng marami sa breakfast kasi wala pang ano, wala pang masyadong gana. Ano yung breakfast namin ngayon? Okay. So, yung breakfast namin, may egg dito. Kasi nabili namin kahapon sa ano, sa Don Quijote, Mega Don Quijote. Tapos, oh, sorry. Yung soup natin. Ito na tayo.
うん。
Medyo bukay.
うん。
Medyo Okay.
うん。
サンドイッチいい？あれおそのまま。卵。
どっちでもいいよ。
Okay. はい。 Ano naman to? Oh my God, my back. Ah, grabe. Sign of aging na yata to. Sobrang ano, sumasakit na yung likod ko. Buksan natin tong bagong mantika. Ay.
Lutuin natin itong egg. Madali lang itong lutuin eh. Mabilis, mabilis maluto. Oh. Hello, kain tayo ng breakfast. Lagyan natin yung これ名前は
韓国海苔。
韓国より。
韓国のね。
Oh. これ柔らかい。
柔らかい。
Oh. Ang sarap niya. Tikman niya natin. Thank you, Lord. Itadakimasu. Mm. 柔らかい。
硬くないでしょ？
うん。うん。Please never mind my white hair. On the way kami punta ng train station dahil charge ko tong ano itong PASOMO ko kasi pag nagtatrabaho ako, hindi ko naaabutan yung opening kasi is from I think 8 or 9. Tapos pag uwi, nauuwi ako ng mga past 4 na eh yung closing nung ano ng sa Eki sa train station is mga 4. So wala akong time. So kapag ticket naman yung gagamitin mo, mas mahal ito kasi makakatipid ka. So it's Sunday morning, 10:31.
So, punta kami ha. Charge namin ito, lagyan ko ng ano, ng ichimang para ano, pang isang buwan na yun. Para ano, hindi nagkakaproblema sa pamasahe. Let's go. Rainy today. Maghapon daw na ulan to eh. Let's go. Okay. Sama natin to. Correct. Okay na kaya? May bago sila. Okay.
できた？
Okay na.
これでいいんでしょ？
Okay.